Pangalawa, obey to partner with God. Basahin natin ulit yung John two, seven to eight. Sinabi ni Jesus sa mga tagapaglingkod, punuin ninyo ang tubig ng mga tapayan. Kanilang pinuno ang mga ito hanggang sa labi. Sinabi niya sa kanila, sumalok kayo ngayon at dalhin ninyo sa namamahala ng handaan. Alam mo kung sa panahon natin nangyari yon, simple lang. Kuha tayo ng garden hose, simulan nating punuin yung mga anim na banga na may laman ng mga twenty-five gallon bawat isa. Nako, walang hassle, di ba? Sa loob ng ten minutes, puno na lahat ng banga. Kasi mabilis ang pressure ng tubig natin ngayon. Pero noon walang ganon. Walang faucet, walang hose. Para makakuha ng tubig, kailangan nilang maglakad papunta sa balon. Kumuha ng tubig gamit ang timba at dalhin pabalik-balik. Isipin mo yun. Kailangan nilang ulit-ulitin yun ng higit sa forty times. Ang hirap, di ba? Nakakapagod at matrabaho. Pero bakit kaya hindi na lang ginawa ng Panginoon na wagayway yung kamay niya at pinuno agad ng alak ang mga banga? Bakit pa niya pinaikot-ikot ang mga tagapaglingkod para kumuha ng tubig? It's because God enjoys working with us. Gusto niya tayong maging katuwang sa lahat ng bagay. Ayaw lang niya na siya lang ang kumikilos para sa atin. Gusto niya tayong makisali. Gusto niya maranasan natin ang proseso, ang pagsisikap, at yung resulta ng pagtutulungan, ng teamwork. Hindi niya lang basta-basta binibigay ang himala. Gusto niya tayong maging bahagi nito. Nung nilikha ng Diyos sina Adam at Eve, kaya niyang gumawa agad ng isang libo pang tao. Kaya niyang punuin ang buong mundo ng sangkatauhan, di ba? Pero hindi ganun kumilos ang Diyos. Instead, nakipag-partner siya kina Adam at Eve. Binigyan niya sila ng responsibility na magparami dito sa mundo. Parang teamwork. Partner nila ang Diyos sa mga gusto nitong i-accomplish sa mundo at i-accomplish sa kanilang buhay. Kaya ganun din sa atin. Obedience lagi ang magdadala sa atin sa partnership with God. Hindi niya tayo pinipilit na gawin ang lahat mag-isa, pero hinihingi niya na makipagtulungan tayo sa Kanya. Isipin mo yung mga Israelita nung pinaikot sila ng Diyos sa paligid ng lungsod ng Jericho, yun ay partnership. Pwede namang pabagsakin ng Diyos sa mga pader nang wala silang ginagawa, pero hindi ganon. Binigyan sila ng part na gagawin at sa huli, bumagsak ang pader ng lungsod. Si David, nung pinulot niya yung mga bato laban kay Goliath, nagamit ng Diyos yung simpleng bato para pabagsakin ng higante. Pero si David pa rin ang tumapos kay Goliath gamit ang espada ni Goliath mismo. Yung one hundred twenty disciples na nagdasal sa upper room ng sampung araw, doon nila naranasan ang pagbaba ng Holy Spirit. Lagi may partnership sa bawat pagkilos ng Diyos. God works with us para makapagligtas, magbigay ng pagbabago at mag-revive.
Madalas, hindi siya gumagawa ng miracles nang wala tayong involvement. Gusto niya tayong isama sa proseso. At ito ay blessing para sa atin. Imagine mo ang Diyos na kayang gawin lahat. Binibigyan tayo ng privilege na maglingkod, kapartner niya. Nakakalungkot kasi madalas parang hinihintay lang natin ang Panginoong Hesus habang nakaupo tayo sa tabi ng mga banga ng tubig natin. Inisip natin na siya na ang lahat ang gagawa. Lord, bakit pa ako maglalagay ng tubig dyan sa banga? Kaya mo na yan. Isang kumpas mo lang, magiging alak na yan. Lord, bakit ko pa kailangan maglingkod sa simbahan? Eh, kaya mo namang buuin ang ministry nang wala ako. Lord, bakit ko pa kailangan magdasal? Eh, alam mo naman ang lahat ng kailangan ko. Eh, di ibigay mo na lang. Lord, bakit ko pa kailangan magbigay? Eh, kaya mo namang magbigay ng yaman ng sobra-sobra. Wag na ako, Lord. Bakit ko pa kailangan magpakumbaba? Eh, kaya mo namang ituwid ang sitwasyon. Lord, bakit ko pa kailangan sundin ang mga utos mo? Eh, kaya mo namang magpakita ng milagro para maniwala ako. Lord, bakit ko pa kailangan magtiis? Eh, kaya mo namang alisin ang hirap. Lord, bakit ko pa kailangan magbasa ng Biblia? Eh, kaya mo naman akong bigyan ng karunungan. Lord, bakit ko pa kailangan mag-antay? Eh, kaya mo namang bigyan agad ng solusyon. Lord, bakit ko pa kailangan mag-alay ng oras para sa ibang tao o disciple sila? Eh, kaya mo namang ayusin ang buhay nila. Kaibigan, mali. Gusto kang makasama ng Diyos sa gagawin niya. Gusto niya maramdaman mo na may halaga ka sa Kanya. Kaya pinapakita niya sa'yo na kahit kaya niyang gawing mag-isa ang mga bagay, ay isinasali ka pa din niya. Para pagdating ng himala, ay makita mo na kasama ka ng Diyos sa Kanyang tagumpay. Alam mo, ang Diyos hindi natin kagaya. Gusto natin ang credit palagi nasa atin. Gusto nating marinig ang ibang tao na sinasabi sa atin na magaling tayo. Pero ang Diyos iba. Lika, makipag-partner ka sa akin at balang araw, itataas kita. Lord, bakit ko pa kailangan magpatawad? Eh, kaya mo namang baguhin ang puso ng tao nakasakit sa akin. Gawin mo siyang mabuting tao at yan, makikipag-ayos ako sa kanya. Mali. Alam mo ba na ikaw ang gagamitin ng Diyos sa iyong kaaway para makilala niya ang Diyos? Yung makikita niyang pagmamahal sa iyo na walang kondisyon, ang gagamitin ng Diyos na patotoo na merong Diyos. Yan ay partnership. Last Monday, meron kaming binili na supply sa online. At nangako ang supplier na ipapadala ito in two days. Pero hindi ito nangyari. Tapos hindi na rin siya makontak. Nakablock na rin kami sa messenger. Sabi ko sa aking mga anak nung kami nagde-devotion na likas talaga sa atin ang manloko dahil kahit ako ay manloloko dati, pero buti na lang at kinaawaan ako ng Diyos. Ang sabi ko sa mga anak ko na kami ay magpapatawad kasi ito ang inuutos ng Diyos. Mamahalin namin ang taong naka-offend sa amin at hindi kami gagawa ng bagay na hindi kalooban ng Diyos gaya ng public shaming sa social media. Kundi ang ginawa ko ay gamit ang messenger ng anak ko ay nag-message ako sa kanya na okay lang kung hindi niya ipadala ang order namin. Dalangin ko na makatulong ang pera na binayad ko sa kanya para sa pangangailangan nila ng kanyang pamilya. At sabi ko, mahal ka ng Diyos. At binahagi ko sa kanya ang John three sixteen. Sabi ko, kung binago ako ng Diyos, ay babaguhin ka din niya. Kaya mag-provide ng Diyos sa kanya at hindi niya kailangan manloko. Sabi ko, pinatawad ako ng Diyos, kaya pinapatawad ko din siya. Na-realize ko na gusto ng Diyos na makipag-partner sa akin para abutin ng taong ito. Binigay ko sa kanya yung link ng ating channel. Bagamat hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon niya, ay sinunod ko lang ang Diyos. Idinalangin ko na makilala niya si Lord at i-bless siya sa honest na paraan upang makapagpala din siya ng iba. Kaibigan, pag-isipan mo ito. Posible ba na yung mga pagbabago na gusto natin sa buhay natin, sa church natin o sa paligid natin ay kailangan lang ang partnership natin sa Diyos? Pwedeng totoo na habang iniintay natin ang Diyos na gumawa ng himala, ay inaantay din naman niya tayo na kumilos. Kaibigan, unawain mo ito. Maaring inaantay ka lang ng Diyos na bahaginan mo ang iyong magulang ng gospel at siya ay handa ng iligtas ng Diyos. Maaring inaantay ka lang ng Diyos na mag-exercise at kumain ng tama para maibigay niya ang magandang kalusugan na gusto niyang ibigay sa'yo. Maaring inaantay ka ng Diyos na buksan mo ang Biblia, basahin ito araw-araw at kakausapin ka niya at ipapahayag niya ang kanyang sarili sa'yo. Kaibigan, maaaring nag-aantay ka ng himala pero ang Diyos ay inaantay ka din muna na makipag-partner sa Kanya bago niya ibigay ang himala. Gaya nung nangyari sa tubig na naging alak, tuloy natin sa verse nine, na tikman ng namamahala ng handaan ang tubig na naging alak. Hindi niya alam kung saan ito nanggaling, ngunit alam ng mga tagapaglingkod na sumalok ng tubig. Dahil dito, tinawag ng namamahala ng kapistahan ang lalaking ikinasal. Sinabi niya sa kanya, unang inihahain ng bawat tao ang mabuting alak. Ang mababang uri ay inihahain kapag marami na silang nainom. Ngunit itinabi mo ang mabuting alak hanggang ngayon. Ang kwento ng himalang ginawa ni Jesus sa kasalan sa Cana ay walang showmanship o mga bonggang eksena. Walang hocus-pocus, walang incantations, walang mga fireworks na parang magic show. Bakit? Dahil ang milagro ay hindi para sa entertainment. Hindi ito pang-aliw o pampasikat. Ang mga milagro ay patungkol sa Diyos. Siya ay makapangyarihan at dahil siya ang Diyos ay marapat lang nating isuko ang ating buhay sa Kanya. Kaya nga nung tinikman ng head waiter yung alak, nagulat siya sa sarap ng lasa. Karaniwan kasi sa isang handaan, inilalabas agad ng host ang pinakamagandang alak sa simula. Kapag lasing na ang mga bisita, doon niya binibigay yung mas murang alak. Pero sa ginawa ni Jesus, pinili niyang ilabas ang pinakamasarap sa huli.
Kasi ang Diyos, laging tinatabi ang best para sa huli. Laging ganun ang paraan niya. It's His way, it's His plan. Pero si Satanas, iba ang diskarte. Si Satanas, kabaliktaran ng ginagawa niya. Gusto niya, agawin mo agad yung best. Gusto niya, kunin mo agad na akala mo meron. Yung pinaka-enticing, pinaka-exciting, pinaka-appealing na bagay, nilalabas na agad ito ni Taning. Lalo na sa kabataan. Doon niya nilalabas yung mga tukso. Ilan ng mga kabataan ngayon, mga tao na may napakagandang kinabukasan sana, ang nasira ng droga, alak, at immoral na pamumuhay. Nakakalungkot kasi paulit-ulit ito sa bawat generation. Kaibigan, sobrang costly ng mga best na ino-offer ni Taning sa simula. Kasi sa huli, laging kapalit nito ay pagkasira ng buhay mo. Kaya tandaan natin, ang Diyos laging may tinatabi na mas mabuti sa dulo. Huwag tayong magmamadali sa mga offers ni Satanas na pangsimula lang ang ganda, pero sa huli, wasak ka naman. Kaibigan, obey to partner with God.